Makita! Huwag kang ngal na ngal. Kanina pa ako naghahanap. Kamalayan ko noon! Bakit ka ngangal ng gayaan?
Mag-alcohol ka!
Ay, meron na. Hello mga friends.
Sasagot.
Titirahin po natin ang kay Batang Naas!
Anong titira?
Gaganti ako.
Sasagwat mo pa ako. Mamaya matuklaw ko na.
Ikaw na kumuha. Dahil tatago ko. Hindi maniniwala sa akin yun.
Ikaw na. Ikaw ang nakaisip niyan, hindi ikaw ang gumawa.
Ay, dali na! Oh.
Tatago ho ni parang Dayo ang ahas ni Ate Batang. Na, oh.
Ala?
Hahawakan ko, dali.
Eh, dali na eh. Paano natin maitago yan?
Na, takot nga ako.
Ikaw na. Ikaw na. Paano natin maitago yan?
Hindi nga, takot nga ako, oh.
Ala, butay. Laking-laki matuklaw pa ako niya yan, oh.
Oo, oh,
Ala, ala. Ikaw na. Dali na. Paano natin maitago yan?
hindi ko nga alam kung paano hahawakan.
Ala, na, ay, galit nga sa akin niya. Ikaw na.
Ala.
Dali. Dali. Baka tayo abutin. Dali. Yan. Dali, bilisan mo. Oh. Yan, ang naku, naku, putang na, i-sneak, i-sneak, naku.
<laughs>
Tingnan niyo po panuurin. Itatago ko po yan. Pero po ako'y takot. Yan po mga friends, kita ninyo. Pinagkakalat po namin, oh. Yan talaga po yan. Nakalat, nakalat talaga. Ayan, oh. Friends, tatawagan po natin si Batang. At sasabihin po natin ang ahas ay nakain ng pusa. Huwag ka maingay.
Atik, may kibi. Papa, hindi nga makita.
Tagal sumagot ng kupal na yan.
Ayan na. Ayan na.
Hello?
Ah.
Asa ka ga?
Andito, di ba yung kinakuha ng ano?
Ay nako, ay mainam man nangyari.
Sabon.
Papakainin ni Papa yung ahas mo, nakaligaw, kinain ng pusa.
Wala na rin wala na yung ahas mo rin eh.
Ano nakaligaw?
Ay oo, hinanap ko na rin eh. Nakatagilir yung lalagyan, nagpatak, bumagsak. Hindi ko maintindihan kung ano yung kinaibot ng pusa.
Bakit mo papakainin pa? Bakit mo papakainin pa? Ba't mo pinakalman?
Ano ba nung pinakalman na lintik ay wala nang laman, wala nang laman.
Ba't mo nga pinakalman? Hindi nga pwede yung
Ala, ay tingnan mo oh. Tingnan mo ang lalagyan oh. Ako hindi nagyayabang sa iyo. Ayan, narinig pa ang pusang puti.
Yan.
Oh, yan, nakatikangkang na yan. Oh.
Hala!
Ayan. Oh.
Hala, hindi pwedeng ganyan yan!
Yan oh, kalat na kalat din eh oh.
Kasi, pinakalman mo!
Ano ka pinakalman na lintikas ka? Ay, ako nga nag...
Yan, galit na sa iyo. Lagot ka.
Ah, ay, pa akong pagkagalitan niya. Amay, ay,
Lagot ka.
akin ngang bibigyan ng pakain, ako pang mumurahin. Ay, mahirap yung inyong yan.
Pinakawalan mo daw.
Hindi ako may kasalanan niyan. Hindi ako.
Pinakawalan mo.
Inyong panuuray yung may gawa na re.
Ayan na si Ate Kim. Na iyo. Lagot ka.
Paano ko naiyak ng kalukuhan niya? Di kanya tingnan din kung ano kung ginawa ko rin eh. Tingnan mo. Wala naman akong ginagawa diyan.
Anong ginawa mo?
Wala oh.
Anong ginawa mo ba?
Ano kung ginawa?
Nasaan na?
Yan ang sinasabi ko eh.
Nasaan na?
Ay, kanina pa namin hinahanap.
Ano ginawa mo? Ano ginawa mo? Ano ginawa mo? Ano ginawa mo? Anong ginawa mo? Ano ginawa mo?
Wala na, hindi makita. Kanina pa namin hinahanap.
Sino ikaw na?
Kaya naman. Ay, kung na eh, pagdating ko, yung binalik ko na nga yung pampakain doon at hindi ko wala.
Oh, bahala kayo ni Papa. Hindi wala akong alam dyan.
Kanina ko pa hinahanap.
Ano ba ginawa mo? Pinakain mo ba? Ano ginawa mo ba?
Hindi nga makita. Huwag kang ngal na ngal. Kanina pa ako naghahanap.
Ginawa mo?
Wala na!
Hindi yan basta makakawala dyan.
Nakatakas na!
Hindi ito basta makakawala nito. Ano ba naman?
Putang ina nga. Kamalayan ko noon. Bakit ka nga ngal ng gayaan? Bah, kamalayan ko nung iyong ahas na yon. Bakit ka sa akin manggigigil? Lakas, lakas ng tama mo.
Bumili lang kami ng sabon eh. Huwag ka ba nagbibidyo? Huwag ka magbidyo!
Oh, ba?
Tinago niya eh.
Tatago? Kaya takot na takot nga akong hawakan. Di ba tatago ko yun?
Bakit ako pagbibintangan mo yun nga hindi ko nahahawakan?
Tinago niya nagbibidyo! Nagbibidyo!
Tanga! Papakita ko kung paano ka umiyak dahil dyan sa ahas mo. Hindi nga namin kayang hawakan yun eh.
Eh bakit nakawala nino eh?
Malay ko dyan sa tatay ko. Tanungin mo ang papa. Masisisi pa ako. Ano hinahanap mo?
Ay, ng pusa. Ba, hindi pwedeng mawala siya sa ubas.
Tumawag lang sa akin ang papa at sabi ipapakainin niya daw yung ahas mo at di pa daw nakain. Kay kawawa naman. Ay di ngayon, pinakain niya ata ay hindi naman marunong magbukas. O di nakatalon ata.
Oh, ikaw nga na makialam ng ahas ko!
O ay nakatalon!
Eh.
Ano ko nakatalon na yun? Paano ko magiging nakatalon na yun? Nakatikangkang na nga yun doon?
Nakatikangkang.
Yung lalagyan?
O ay malay ko sa inyong dalawa.
Nakabagsak?
Tingnan mo sa CCTV kung sino na makailam. Tingnan mo sa CCTV kung sino na makailam.
Hindi naman kasi mawawala yung papag yun eh.
Tingnan mo na nga lang sa CCTV mo kung saan napunta.
Wala, pagbibintangan mo ko niyan. Hindi naman ako nakakahawak niyan.
Hindi naman kasi basta-basta makaano.
Yo, itatago! Asa mo tinago?
Nasa mo tinago ano po yung
Itatago! Itatago!
Nasaan? Kamlaya ko niyan. Ang kapal na mukha mo.
Itatago! Itatago pala ha.
Nasaan?
Nasaan? Saan?
Ayun, kumuha ka karton. Ayan oh, yung dalawa. Ikaw eh! Kasama ka ni Papa eh, oh!
Ah, hindi ha? Hindi. Oo.
Ayan oh!
Mm-hmm.
Nasaan?
Ayan oh! Oh! Saan mo nilagay pa?
Hanapin mo?
Saan mo nilagay pa?
Putang ina.
Baka mamatay yun.
Kamalayan ko noon.
Akin na! Ay, nilagay nyo nga sa karton!
Totoo, tunay ba yung CCTV mong yan? Baka kung winawalang yabok.
Ano? Ano?
Tunay yung CCTV mong yan.
Doon na yung CCTV ko, kaya nga CCTV yung kasi may ahas ako. Akin na pa, baka mamatay yun. Akin na.
Pipilitin mo ako?
Hindi tuloy kami nakabili ng sabon.
Ikaw!
Bakit sa akin mo hahanapin yun? Malay ko doon.
Ikaw daw ang mukha sa CCTV.
Kayo, ikaw kaya? Anong ako?
Ay, natawa ko si Thomas. Baby ko.
Lo?
Wala ko nakain na ng pusa. Kumakain na sa pusa.
Kanina nga kinukuha na ni Sean.
Paano yung ayaw mo din eh? Kaya ikaw eh. Kaya ikaw natawa ko ang pusa ko. Kaya,
Takot pala sa ahas pa rin dayaw.
paano niya nailagay?
Ako ang kumuha.
Dahil kahit anong gawin, hindi niya kayang hawakan to. Kaya naniwala ko mga batang nga, wala yung ahas ko. Kasi sa pamilya ko, walang kayang humawak dito. Ako lang.
Lumakas lang ang loob na kaunti.
Wala ko kayo.